Ito na brooder ay nasa 50 yung capacity niya. So ngayon nasa 12 lang yung mga sisiw natin. So kasyang kasya. So napakalaki na brooder. Nilagyan natin ng rice hull at saka yung pinaglagarian ng kahoy. Yan sila. Malapit na to mag isang buwan, sa October 14, isang buwan na to. So malulusog yung mga sisiw natin. Tapos dito sa kabila, ito yung mga day old natin. Ito, dito sila, dito ko nilagay. Yan. Ito yung day old natin. Sa mga gustong mag-alaga ng heritage chicken, no, na brown egg yung itlog nila, so ito ay pwede nyong alagaan. So ang purpose nito ay meat and egg production to. So yung mga lalaki ay kinakatay natin, tapos yung babae pinapaitlog. So next year, iitlog na to. So di ko pa alam dito kung ilan yung babae at saka yung lalaki. Yan yung day old natin.